Good afternoon, mga katikwi. Welcome back to our channel, Katikwi TV. Kwe. Tanawa ninyo, mga katikwi. Gikaluy-an na gyud ta. Giuwan na gyud ang atong palibot sa taas nga init nga atong nasinati. Karon giuwan na gyud kaming mga taga Banica, Bukid, Bungtod. Di na mabalaka kay ang among tabay natubigan na. Luoy intawon kami tig-init kay wa man jud mi tubig. Wa man jud ma pasakaig tubig diha sa amoa sa Banica. Among gisaligan lang intawon ang tabay. Nya ting-init ang tabay, mohubas. Karon kay ting-uwan naman, niuwan na. Dako na kaayo namo ng kalipay kay among tabay mapuno naman sa tubig sagol uwan. May na lang na magamit namo sa adlaw-adlaw nga panginahanglanon. Pagkalisod sa among bukid, lahi sa ubang bukid nga napuno sa tubig. Ang amoa giagi-agian lang sa tubig, wa jud ni hapit.
Oh my God.
Kay kada barangay sa Sibonga Napuno naman na sakaan na mag mga gripo tubig. Ang amoa ra sa Banica tingay mao'y wala pa. Unta makita sa mga nagdumala ang among kahimtang sa Banica, Sibonga, Bahay, Sibonga, Cebu. Nga unsa ka lisod ang among panubig didto. Sa mga nakaupo, subukan niyong tumayo at baka matanaw ninyo. At baka matanaw ninyo ang kalagayan namin. Karon gikaluy-an na ta sa Labwng Makagagahom, giuwan na ta. Gitagaan tag tubig. Tan-awan niyo, mga katikwi, kusog-kusog yung uwan. Pasalamat ta dako sa Labwng Makagagahom nga naghatag og tubig kanatong tanan. So hanggang dito lang muna tayo, mga katikwi. Please like and subscribe my YouTube channel, Katikwi TV. Kwi!